Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel. Beng Beng! <laughs> Hindi siya makapagsalita. So ayan po, nagre-ready lang kami ni Dadong. Bale, pupunta po kami sa kaklase ni Denise. Ay! Ang ingay ng ating dehumidifier. Ayan, off ko muna saglit. Ayan, pupunta po kami sa bahay ng kaklase ni Denise. Bale, ano sila, bagong dating lang dito. Hindi naman sila nagsabi na, ano, na kailangan nila ng mga additional na mga damit. Pero, dahil alam natin, pag bagong dating dito, hindi naman kasi lahat yung nakakabili ng mga extra na isusuot, lalo na ngayon pang winter, 'di ba? Ayan, dahil si Denise may mga damit na hindi na niya ginagamit, hindi naman siya yung lumang-luma na talaga. Kumbaga, slightly used lang. Ayan, inipon namin, tapos dadalhin namin sa kanila. So, ayan, ito po yung naipon namin, dalawang bag, dalawang paper bag. At, ayan. So, ito po, nag-bake ako ng banana bread na nilagyan ko ng itong blueberries, tsaka konting chocolate. Ayan. <laughs> Dumidigay si Denise. So, yun, dadalhin namin para may merienda tayo dun. Hindi naman sila nanghingi ng damit, kaso lang, yun nga, sabi ko, kami nung unang dating kami dito, may mga namigay din sa amin na mga ganyan, used na mga damit. At sabi namin, tinanggap namin at ginamit talaga namin. So sabi namin, meron kaming mga extra dito na yun nga, damit yung ano ko din, mga jacket ko, maliit ako, tapos yung kaklase ni Denise tsaka yung kapatid, magkasunod lang. So sabi ko, kung kahit kanino lang magkasya sa kanila. At least, 'di ba, yung hindi siya yung matambak. Kasi yung mga jacket na to, ano to eh, yung pwede siyang pang inner, tapos pwede siyang pang spring. At kung meron kang etong winter jacket na pang sapaw lang, so pwede pa nilang magamit. At ayan, mag-unbox po ako ng pahabol. Pahabol sa aking birthday nung nakaraang ano pa, mga nakaraang linggo pa. So may nagpahabol na subscriber. <laughs> Wow, subscriber! Ayan no, unbox natin, Beng. Na Beng.
Open sesame.
Open mo. Oh, parang kita agad.
Parang kita agad. Parang walang suspense kung ano ito.
Uy!
Oh, <laughs> nakabalandra agad.
Wow! <laughs>
Wow, narinig ako ni subscriber.
Yan. Ah, ikaw magkuha.
Ayan.
Wow, grand!
Oo nga, kasi sabi ko, nasira yung ganito kong ano, hand mixer.
Ah.
Wow! Ay, thank you, subscriber.
Mm. Uy.
Ayaw niya magpakilala kung sino siya.
<laughs>
So, ayan po, pahabol na birthday gift. Ang ganda. Alam niya na ganito yung color yung gusto ko eh. Tingnan natin.
Ay, same, ano, hand mixer kaso ibang color lang.
Yes.
Fave color.
Wow! Favorite color.
Dream come true ba? <laughs>
<laughs> Ganda. Diyos ko, pang ano to ah.
Uy.
Mas intensyahan to pagka ano. Eh, matry natin to pagka gumawa tayong cookies.
Char.
Oh, yun. Ang ganda. Charan! Asan yung kanyang attachment?
Whisk.
Ayan. May whisk siya. Tapos ito. Ay! Ayan. So, nice.
Paras, bakit iba? Different.
Hindi ganun talaga. So, po, maraming salamat dito sa aming subscriber na nagpahabol. Meron na tayong magagamit pagka nag-bake tayo ng ano, beng. Pag nag-bake tayo ng cookies. Na? So, yun ang ganda. Kasi may ganito po ako dati, kaso lang, nasira siya kasi nag-overheat. At, ayan. <laughs> Bago pa sana yun, kaso lang ewan ko. Siguro kasi, bago pa lang ako nagbe-bake nun. So, yung dough, medyo mabigat. At, ayun, kakahalo ko, nag-overheat. Umusok. So, ayun, medyo matagal akong walang ganito. Pero meron namang binigay din sa akin dati na yun nga yung stand mixer.
Ano yung boots mo?
Ay! Hindi, okay lang. So, ayan mga ka-viewers, alis muna kami. Dadong! Ayan. Ay, nakalabas tayo. Hapon na. Ayan. So, ayun mga ka-viewers, galing na po kami dun sa bahay ng kaklase ni Denise. At ayun na nga. Hindi lang kami nag-video dun. So, ngayon po pupunta muna tayo ng Walmart. May bibilihin lang kami. Ayan, oh.
So, ayan po, daan muna tayo.
Sa mag-expire kasi kinakain nila lahat.
May bibilhin ka ba pang ibang ano pa? Dalhin ko to?
Dali mo lang kasi.
<laughs> Kasi, tinatanong ko kung may bibilhin dahil kailangan kong dalhin yung aming bag. Kasi palagi kaming bumibili ng bag pagka walang bitbit. So, di bali nang, di ba, meron na tayong shopping bag.
May neck daw.
May McDonald's. Hi! So, ayun po, medyo malamig.
Mabango kasi hindi ko maamoy lahat.
So, nakakatuwa naman na, yun nga, may nabigyan tayo ng kahit mga used na damit.
Mag-close.
Kasi sila naman nagsabi na hindi naman sila choosy. Dahil dati nga daw may mga nagbigay din na sa kanila. So, ayan, tuwang-tuwa sila na meron tayong na-share. Egg muffin?
247.
Saan egg muffin, te?
Original. Hindi ba? Ay.
Multigrains.
Bagel.
So, oh, bigay.
Bagel ba yan? Bagel. Ayan, mas maganda yung multigrains.
Ayun ba yung original? Ayun oh.
Multigrain na lang.
Ano ka ba? Gusto ni Bengbeng mag-healthy-healthyhan.
Healthy, healthy han, char.
Diba?
Cart?
Ha? Ito na bag, oh!
May bag naman.
Hindi, ano din ka, bit, bit, bit.
Marami ka bang bibilhin?
Ay, bit-bit.
So, ayan po. Grocery vlog na naman tayo.
Daming chicken.
Ano ba to? Mga naka-sale na ba yan? Dahil wala nang, ano, tapos na yung Valentine's. Ah, naka-clearance.
Ano ba yan?
Ayan, oh. 2 for 8 yung M&M's.
5 each.
Oh, 5 each siya.
Mahal yan. 5 each eh.
Hindi, dahil naging sale na nga siya. Ah, 4 isa nga, no?
Ayun,
Asan? Ayan.
Cart. Ay, free.
Isakay mo si Bengbeng sa cart.
Oo nga.
<laughs> Ito clearance.
Ano yan?
Dash.
Shock? Uy, bili mo na yan.
12 siya dati, naging 7.
Kasi
Pero mga wool siya.
ito lalaki ba to?
warm yan yung wool.
Ewan ko ba? Merinos.
7-Eleven. Ang bayad ito?
Pang-girl lalo ata yan?
No, $7. $7.
7-Eleven.
7? 7-Eleven. Ano yon? Store? Ang cute nito. Decor storage. Parang walang price. Walang price. Ang cute oh. Ay, yung ganyan, 27. Ay, ang cute. 25. Ayan oh.
Wala. Ay, ito. 30. 30 pala. Ba't ang tagal?
Parang nag-glitch.
Ah, nag-glitch yung...
Nagbabuffer.
Oh.
Simple tayo ng tagal.
Nagbabuffer.
Uy, pants on sale. Sale pang 20 na.
Ay, maganda din yung mga kurtina. Ano yan? Mantel. Toaster, oh. 70. Ganyan.
70?
Yeah.
Kala ko yung price 19.
Hindi. Rough Riders. Ayan, oh, 35 Rough Riders.
Mahal din ah.
Uy, clearance. Mura, oh.
11.
11 lang.
Kasi parang
Ah, kanya ng John Deere.
may logo pala.
May logo siya. Oh! Ito, oh, 9 lang kaso lang. Parang palda na natin.
Malaki.
<laughs> Palda na namin.
Kasing height na natin.
Ayan, oh, ang laki. Oo nga. Hanggang leeg ko na. Diyos ko po. 40 yung size.
Carpenter, ano pang carpenter?
Yes. Wrangler. Ito si Mr. Wrangler to dati eh. Ano pa? 37.
Kaya lang hindi siya insulated eh.
Oo. Insulated dapat.
Parang pang fishing lang yan ah.
Hindi ah.
Mukhang parang pang fishing.
Oo, magandang kulay oh.
Ay, oo, 20 lang.
Purple.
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 Hindi maganda yung tela pa. Parang lukot-lukot. Yan, 20 lang yung vest nila. Maganda yung hoodie. Ayan oh. Hindi ko gusto yung color.
Ito parang bag, diba? Yung ano ko.
Lagayan yan, te.
Is para saan?
Pero parang pwede na siya. Ha?
Para saan? Ito. Parang bag.
Ito siguro. Kasi puff, nagpa-puff siya, diba?
Kasi
So, pag i-travel mo siya, siguro pwede mo siyang lukutin.
ganyan din yung ano eh. Yung ano. Ay, hindi pa sabi na ay may bikini.
Mm. Tumitingin si Papa ng... Wala silang vest pa? Manipis yan pa eh.
Oo, meron maganda dito. Yan o. May pink, blue, ibang color.
Si Denise tuwang-tuwa.
Ay, parang pang SpongeBob ito.
Hmm?
Blue lang. Parang pang, ano, yung pants ng SpongeBob.
SpongeBob. Ay, maganda.
Ay, ito.
Yung gusto ko.
Ito sa'yo pa? Libre kita.
Gusto mo?
Parang sa action movie.
Char. Oh, parang ano to, pang Batang Quiapo.
Parang nagra-ride ng kabayo.
<laughs> Pang Batang Quiapo pa.
Giddy up, giddy up, giddy up.
Coco Martin.
Uy.
Eto, 36.
Ito, pang Europe.
Ay, pang Europe. Denise talaga.
Pang Europe.
Ang daming alam. Magkano iyan? 70.
Mahal.
Pwede na.
Oh, $7 na lang.
So, ang dami po sila mga naka-clearance.
Ito, small.
Oh. Ay, hindi. Ano lang. $8 dati, naging 7. Ay, pero maganda. Ang ganda ng tela. Ah, George.
Bilhin mo na. Yan yung binibili mo eh.
Hindi, panlalaki yan, te.
V-neck. Bakit? Why not?
Maganda yan kasi pang summer. Ano lang, manipis, tsaka ganda ng tela, malambot.
Half lang na tapos dito.
Nga sana. Yung vest, wala.
Na may
Sa Giant Tiger ka nakabili nun dati, di ba?
kasi sa trabaho, ang lamig.
Pang layer lang yan sa loob. Ito, oh, mahal din. 60, no? Canadian Geographic.
Tara na.
Ano ba bibilhin mo?
Ewan ko eh.
Fitting room.
Ayun, tag 20-20 lang yung mga sweater nila, oh. Ganyan.
Parang
Ano to? Ah, George din.
pang lola naman yung style.
Ha? Hindi.
<laughs> Hindi, ito.
Ano lang siya? Ayun, oh, balance.
Ay.
Malalaki lang. 20-20.
Tara na.
O, tara na pa. Dumadaan-daan lang naman ako.
Kasi malamig.
Ito, V-neck, 12.
Ah,
Ayan.
Ganda to.
Fitting rooms. Ay, patay sindi. Parang may ano, something dun sa loob. Patay sindi.
Baka may multo.
Ay, ito.
ano ba to?
Ay, 30 mahigit yan.
24?
Check mo dun yun sa iba.
Now 9! 9
No.
Ha?
na lang. Was 24, now 9.
Uy, 9 na lang?
Oh.
Alam, mura.
Ano yung smallest size?
Ito.
Ito?
Yan na yan, te.
M.
Wala na yan.
Ito na lang.
Anong size?
M.
Medium.
Hindi, same naman yung parang ano ko,
Wow.
May, hindi
Sure yan, 9?
pajama ko, niroll ko. Was ano, 24, now 9.
Ay, oo, 9 nga lang. Mura. Ang ganda pati nito. Gustong-gusto niya pantulog.
Uy, shirts, ito ma, oh. Gusto mo ito?
Eh, papa, gusto mo din, <laughs> palibre kita. <laughs> Ha?
libre kita, libreng libre sa'yo.
Ito ma, 9 na lang.
Ay, ayun yung mga vest.
<laughs>
$9 yung mga to. Ito, shirt.
Alin?
Palagay mo na dito, ma.
9 din to?
Oo, 9. Ito, dun oh.
Oh, ay, oo nga, oh. 9.
Ayaw mo ito, bro.
Meron? Sana meron.
Wala ba eh? Ay.
Hindi kasi naghahanap si Papa ng vest.
Glad.
Meron kasi siya isang peraso.
Pag nakapunta na lang tayo pa ng Giant Tiger, check natin dun. Parang wala dito eh.
Kaya
Maganda yun, no? Kasi baliktaran, no?
Kulay black.
parang tinitingnan-tingnan ko yun, parang wala na rin.
Tingin mo, wala na doon?
So maganda siya kasi hoodie siya.
Mga scrub suit.
Pang nurse. Pang nurse.
Pang nurse, pang care home. Ayan, oh, 32.
Para
Ang dami nilang scrub suit dito.
Kala ko magmo-movie.
Ano yan? Wala, hindi na tayo nag-movie.
Popcorn. Hindi na nag-movie. Uy, bibili ka ng milk?
Oh! 197. Ano yan? Ah, chicken stock. Oo, bili kang milk.
Ito ay parang nagmura unti yung ano ah, gelato.
<laughs> Ano ibig sabihin? Sinisipon ka, te. Kuha ka milk dun, Beng. Ito yung milk.
Ay, bumili na tayo eh.
Dito, $4 lang yung 12 pieces.
Can I have Hasib from grocery to the grocery aisle 3, please?
Ay! Diyos mo.
Hasib from grocery to aisle 3 in grocery.
Alin?
Thank you.
2%.
March 4. Ay, sorry. Andito.
2?
Oh, kuha ka March 4, te.
Saan?
Ayan, no? 2 point something yan, di ba? Lagay mo na dun.
Ay, mag-inom ka na ng milk mo ah.
Hoy, uminom ka ng milk, ha? Inumin mo yan, ang milk mo.
May cheese pa kayo? May cheese?
Wala.
Ay, ito pala si Cat's Eye.
Hmm?
Cat's Eye. Make me that. Yung dun dance ni Clover.
Sinasayaw niya nakaraan. Oh! 2 for 12 yung mga bacon nila, oh. Ito, reduced. Ah, clearance. Ayan, oh.
Brown turkey. Turkey.
336 na lang.
Turkey.
Turkey.
Hỏi mẹ
Ganyan nila, 24. Chicken breast.
Asan na yung egg muffin, te? Eto, te, oh. A bagel. Ayan, oh.
Ito.
Ayun sa baba. Ayan, oh, 3.97.
Same naman sila?
Ha?
Same?
Same ayan. Pwede na yan.
Ay, 6. Okay. 3 na lang, oh.
Hindi, okay lang.
$3.
$3 yung strawberries nila. Meron pa ako blueberries pa.
Cute yan.
Ay, Papa. Ang ganda ng jade plant nila, oh. 18. May mga bago silang plants. Ayan ang mga cactus. 6. May 5. Oo nga.
Cute. Ay, ito.
10. Ayoko niyan.
Ayaw mo?
Ito, oh, mga... Ano nga tawag dito?
Aloe vera.
Pag marami, no?
Ito, aloe vera.
Bakit naputol?
9. Eh, syempre, siguro yung iba, nagigigil. Alin pa?
Maganda pag marami.
Ay, oo nga, no.
Yan.
Ang galing nila magpatubo, no? Ayan, no. Sa akin kasi parang dalawang stem lang.
Tubo tayo sa sama namin.
Ay, nakikita ko
Tara na, Beng.
Gusto ko rin magkaroon ng cactus eh.
yan.
Cactus.
Ano?
Tapos, <laughs> upuan mo.
Tusok kasi.
<laughs> Gusto daw niya ng cactus, tapos gusto niya upuan.
<laughs>
Si Dadang patawa din to eh. <laughs> So, ayan po. Tapos na kaming mamasyal dun sa loob. May konting items lang na binili. Tapos si Madam, ayan, nagutom. So, napabili ng McDonald's. Ayan.
Lamig.
Naku, ano ito? Banggaan? Oo, banggaan. Ayun. Gumilid siguro, no? Baka nagkagitgitan. Mga ka-viewers, dito na po kami sa bahay. At ang Bengbeng kumakain ng kanyang biniling McDonald's. Try natin ito.
Whoop! Nag-stick. Ang masarap.
Hindi ba dry?
Saan ko yan?
Hindi ba dry, te?
Sa top lang yan kasi nag-ano eh. Try ko. Moist eh, ano ka ba?
Moist?
Moist!
<laughs> Moist daw! Sarap?
Wait lang, nagunguya ako.
Sige!
Sentensya. Ang lasa? Sarap? Dumating po kasi kami kanina dun sa bahay ng kaklase ni Denise. Inalok kami ng prito na lumpiang gulay. So, yun din yung kinain namin. Pero hindi kami nagbi-video kasi hindi rin namin pinaalam na nagba-vlog kami. <laughs> So, yun, hinatid lang namin dun yung ano, yung, yun nga, yung mga sweater na binigay namin. Pakain ka, oh! Masarap! Yan, kain po tayo.
Kain muna ako kanin.
Ay, kakain ka kanin?
Ano, masarap? Kakabusog isang banana. Bread. Diyos ko. Ang heavy sa tiyan.
Moist siya. Tsaka, yun nga, nakakabusog. Masarap po ang pinaka-topping niya, Beng. Yun pala yung nag-balance.
Crunchy.
Yun yung nag-balance na?
Hindi ka naman malasa yung cinnamon since nag-noodles ka.
Hindi. Hindi, tsaka light lang yung cinnamon dito, te. Yung topping niya kasi meron pong konting cinnamon. Pero sabi ni Denise, hindi niya masyado nalasahan kasi ano lang to eh, tinap lang siya. So, hindi siya mismo nagmix dun sa pinaka-bread. Yung dinala pala namin doon kanina, isa lang pala yung dinala namin doon kanina, yung may ano lang, blueberries lang. Tapos ito nang iniwan ko sa bahay. Mabigat sa tiyan, isang slice na busog ka na.
Oo nga, parang masarap yun.
Bigyan mo ako paper towel. Ayan, dito muna natin itabi. Kasi na-slice ko na.
Baka
Pangkape to bukas ni Dadong. Ayan.
fit perfectly.
Ayan na. Maganda din yung kahit papaano matuto kang mag-bake ng mga simpleng kahit ganito lang, banana bread. At least, pagka sa umaga, meron kang pampares sa kape. No, kano?
Lalo na pag si Dadong, naku, gusto niya yan pagka may kape, may kapares talaga. Iiyak yan pag walang kapares yung kanyang kape. <laughs> Papatingin na yung itsura mo pa. Oh, wala na. Dead man na. So, ayan.
Iiyak na.
Hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat. Bye-bye. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang sa aming channel at pa-click yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload namin. Bye-bye. Ingat-ingat.